Good morning. Ito, may dinala sa atin na spin dryer single. Ayaw umikot. Check natin guys. Yan. Naksak natin. Bukan natin. Wala. Parang sira yung timer. Buksan natin guys. Yan guys, dito natin bubuksan. Yan. Ito, capacitor. Gagawin natin guys kung mag-check tayo. Kahit sira yung timer, dito tayo mag-check sa wire. Check natin kung okay pa ba yung spin motor niya. Ganito kasi guys, kung bumukas tayo dito, sira nga ito. At naayos natin, napalitan natin ng timer. At sira naman yung motor. Baliwala lang yung pag-repair mo. Kaya maganda guys, ang una mong gagawin dito, isusort mo ito. Ito, susugatan lang natin itong ay, putol na. Ito na guys. Putol na pala ito. Dito na tayo. Ngayon, susugatan natin itong isa. Itong, play natin yung video. Itong isang wire. Tapos, susort natin dito. Ngayon, itong wire na to, susort natin. Kasi papunta ito dun sa contact point saka sa timer, spin timer. Ngayon, dito natin malalaman kung sira ito o sira yung spin motor. Ngayon guys, isasaksak ko. Ayan, check natin. Para mabilis ang pag-check natin. Ayun nga guys, umikot. Kaya ang sira, timer. Andito na, inayos ko.
Hindi yung ano, medyas.
Ayun o.
Dito pala. Eh, hindi kay...
Ito sabi mo si Unat.
Ha? Wala dyan.
Sira timer.
Timer?
Ayun o, inayos ko na.
Oh, sabi ko, timer lang yun.
Ayun o. Kasi dito sa ilalim, tinis ko na o.
Oh.
Ayan.
Oh, di ba?
Sabi mo sa kanya, palitan ng timer. Ah, shout out, idol, katigas. Oh, vlog ako. Yan. Yan guys, bubuksan na natin ito dahil timer sira.
Hindi bumabalik, gumagano'n. Ay, hindi umiikot.
Saka putol din yung wire, oh.
Oh?
Ayun oh. Mga ko lang nga putol.
Kaya
Saka sira na yung timer, palitan na yung timer nito. Maya-maya okay na to.
binigay dito. <laughs> Siyang magbabayad sa'yo.
Ito na lang siya. Hindi, chat ko na lang siya.
Eh, pauwi na, maaga naman uwi.
Uwi man nata maya yun eh.
Katulad yung washing niya, sabi. Ibig sabihin, kasama lahat yan bago.
Lumayos yung motor ngayon. Tingnan mo mamaya. Tingnan ko.
Greg, may liya mo kay konti lang, sasahin ko lang to.
Ano yon?
Liya, maliit lang.
Manipis yung liya o wala oh.
Hindi lang, hindi kahit Pilipinas, sige, okay lang.
Oh, wala ka na makiskis dyan. Manipis eh.
Benta ko yung grinder eh, kasi walang carbon eh. May bayad ka ng grinder, tay?
Huwag mo ipapakita.
Ay.
Sa'yo na yan, ah?
May bayad ka?
Iwan ko kung may ano pa rito.
Ay. Grinder.
Liya ko.
Grinder.
Makinis kasi yung sobra. Dapat yung medyo...
Kaya nga, baka di wala, oo, wala nga to.
Oh, ito. Medyo magaspang to.
Yan, ang gusto ko kaya Rupig talaga yung handa, lagi handa kay napakabuti tao talaga ni Greg.
Oh.
Kaya dito ko dinala ng dalawang pa ako eh.
Ah, ganyan pala pag ano, ganyan timer. O tubig.
Ito yung timer niya.
Yung hose na yan.
Saan? Ano yan? Yung...
Tubig?
Hindi, daanan ng...
Kurente.
Oh, wire.
Ah, kala ko.
Buti nga, walang kalawang yung ano eh, oh.
Oo.
Stainless nung isa, oh.
Eh, bagong Shopee.
Online natin ito binili, mga sikinhan eh.
Oh, online yan eh. Kasama nga yung washing yan.
Oo. Eh, kumikislap na ito.
Minagic-magic lang nila yan.
Puro naman to rito, okay, yung binibili ng sikinhan online.
Oo, di ba?
Mga sikinhan lang naman mga pyesa niyan eh. Katulad yung isa na yun na ito ko ng motor.
Ito yung timer.
Oh.
Baka yan ng sira.
Ito, palitan.
Palitan mo yan. Hindi na umiikot-ikot eh. Hindi. Buti hindi ka mahirapan.
Hindi mahirap lang kasi ito pag puro ano, kalawang.
Mahirap magbak.
Magtanggal ng screw. Kaya ginagrinder ko pa yun minsan. Kaya sira oh.
Yan na. Ayaw umikot, ano? Ayaw mamatay. Hindi. Simple lang. <laughs>
Oh, mayroon pa dito. Buti may natira pa kung meron pa ba? Isa. Last na lang to. Yan, yan lang. Oh, kabit mo isang wire. Oh.
Nababa.
Tingnan ako, Greg, kung okay lang.
Ha?
Tatak ako.
Testing mo? Oh, saksak mo.
Okay ako.
Ayun.
Ayos ah. Parang bago ah. Oh, nangamoy.
Parang sunog. May nga, may nga.
Sunog.
<laughs>
Hindi, di yan. Bago pa kasi, di ba? Ganun pagbago, ah.
Umabot.
Amoy tayo eh, yung carbon eh.
Carbon yung bago kasi.
Ay, carbon yung ano.
Hindi, ipitan mo lang. Okay, go. Bitawan mo lang kayo.
Ano? Saksak ko?
Kala, kala, kala. Wag, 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 wag. Baka tayo. Baka maluwag eh.
Malakas nga eh.
Ha?
Malakas.
Malakas yung migop.
Yung mayari.
Sige.
Ano? Pwede na?
Pwede na.
Oo.
Pwede na namin.
Hindi na benta yan.
Ay, pambinta na.
Oo.
Kaya pala.
500.
Eh, dapat kumpleto, pati bala kasama.
Copy. Wala eh, ilang bala eh.
Ayan na guys, ibabalik natin itong naputol na wire na nahugot. Yan. Guys. Bali, dalawa lang yan guys na wiring. Ito sa baba. Bali, dalawa lang ang wiring ng spin timer. Yan. Yan, naikunik na natin yung isa. Yan guys, pag naikunik nyo yan. Yan guys, yung medyo may itim na yan, yung medyo may sunog yan. Contact point yan. Yan. Ito yung papunta yung isang spin wire, spin timer, yan. Yan, spin wire, spin timer yan. Yung wire niya papunta rito sa contact point. Tapos, yan na, lalabas siya dito. Yan, naging kulay puti. Papunta naman yun guys doon sa ano, sa line 2. Yan, sa line 2, sa supply ng kuryente. Tapos ito naman guys na isa, itong green. Oh, ay punta sa, galing sa spin timer. Ito guys, yung dugtong niya, yung gray. Papunta naman to doon guys sa ano, spin motor. Yan, doon sa running. Ganun lang guys. Subukan natin guys, ititesting natin. Yan, pipihitin natin guys. Yan. Tapos ilayo na natin ito konti. Natin to. Yan. Ito yung saksakan. Ito yung plug. Napitan na natin timer. Yan na guys, umiikot na. Okay na. Oh, shout out Katigas. Okay na yung dryer mo. Maya maya tapos na. Oo nga pala, kung bago ka pa lang sa aking channel at nagustuhan mo aking video, paki-subscribe na lang po, share, like. Yan. At Orig Leo Navarra YouTube channel. Oh, salamat sa panonood ng aking video. Ibabalik na natin to guys.